Okay, then let me ask you, if you are saving your statement by claiming that you are pertaining only to what the president discovered as anomalous projects during his administration, let me ask you, sino yung mga nanghihingi during the past administration?
Your Honor, ano lang po, Your Honor, nung mga panahon po kasi na yun, kadalasan po, iba po, mga retired na po, mga wala na po dito sa DPWH.
Yes, but can you please
Kadalasan po, mga taga DPWH lang po.
identify the names with the same courage that you have when you name these lawmakers and DPWH officials in your affidavit?
Opo. Your Honor, for example po, si DER Pascual po dati. Kaya lang patay na po siya, kawawa naman po.
Who is DER Pascual?
Opo, DER Pascual, siya po ang nagpa-block, bago po siya namatay noon, ay pina-blacklist niya po kami dahil nag-negative slippage. So siya po ang talagang tunay na nanghihingi sa amin.
Huwag kang magbanggit ng pangalan ng patay na.
So hindi po kami...
Bakit pangalan ng patay yung binabanggit mo, hindi makakasagot sa'yo?
Oho. Yung iba po kasi sa...
Ganito na lang ho kaiksi yung pasensya ng komite na ito bago ho tayo umabot sa punto na walang uwian. So, seryosohin po natin yung pagsagot. Hindi ho namin tatanggapin yung mga ganyan po. Nagtatanong ng pangalan, pangalan ng patay. Hindi nyo na rinespeto yung tao.
Your Honor, okay lang po ba yung data po kasi wala pa sa akin yung iba pang mga data.
Magbigay ka ng bakit papel ang hinahanap? Yung laman ng utak mo hinahanap.
Oo.
Sino yung humingi ng pera mula sa nagdaang gobyerno?
Opo.
Hindi ko kailangan ng papel para doon.
Opo. Dati po sa ano po sa bandang Region 4A po noon, mga ano po, mga regional director naman po noon araw.
O kaya magbigay ka ng pangalan.
Po. Bali ano po si, nakalimutan ko na yung pangalan. Kasi tagal na po.
Magbigay ka ng pangalan.
Si basta RD po dati yun ng ano ng Region 4A po dati noon. Opo.
Magbigay ka ng pangalan.
Si RD, nakalimutan ko na.
Hindi pa siya nagbigay ng... Magbigay ka ng pangalan ng hihingi nung nagdaang gobyerno.
Opo. RD po ng ano yun ng Region 4A po dati noon. Hindi ko lang po masyadong ma-mention kasi nasa isang papel ko po yun. Opo. Ano po yun?
Anong taon?
Kung hindi ako nagkakamali,
O, sino yung taga 4A? May taga 4A dito, di ba, RD? Sinong 4A ngayon? Kabisado niya yung mga pangalan ng mga 4A ng nauna.
Ay, year ano po yun? Year 20, ano po yata, 2018? Something ganun po. 2018, 2019.
Region 4A, RD.
Opo. Opo.
O sino yung 4A RD? Ngayon, pumunta kayo rito. Sabihin niyo yung mga nagdaang RD. Huwag ka na kayo magkamayan. Hindi.
Director Samson Hebra po dati nung araw.
Buhay pa ba yon? Buhay pa ba yon? Yung mga taga DPWH, buhay pa po ba yon? Sige, pakiulit yung pangalan.
Director Samson Hebra po.
Humihingi ng pera sa inyo.
May inuutusan lang po siya na kailangan ay may bigay, magbigay po at may pinakukuha. Pero hindi po kami pumayag.
Magkano yung hinihingi?
Ano po, bali, ano po, parang nasa ano po yata yun, parang 10%.
Para kanino?
Para daw sa, basta may ayaw po niya, basta taas lang. Yan lang po ang sinasabi.
O ano na naman yung taas? Ano na naman? Baka yung taas, magtututuro ka na naman kung sino-sino. Sino yung taas?
Wala po. Wala pong binanggit sa akin ng mga politiko, basta taas lang.
Congressman Luistro, please proceed.